10 minutes na ako naghihintay sa waiting shed pero si Lucas wala pa din. Kaya ito, pumunta na ako sa room niya kung nasaan siya kasi ninervyos na ako. Malapit na pala ang uwian nila Lucas. Ako nga pala ang naka-assign para magsundo sa kanya ngayon dahil aalis si Sir Levi. Bago ako umalis, gagawa muna ako ng baked sushi. Ito kasi yung pinangako ko sa kanya na merienda niya pag-uwi. Small size hot cheesy tuna ang aking gagawin. Since meron na akong cooked Japanese rice dahil gumawa ako ng baked sushi order kaninang umaga, ayan, maglagay tayo ng konting rice vinegar. Tapos maglalagay ako ng konting sriracha sa rice at sasamahan ko na rin ito ng sesame oil. Nakapag-upload na rin ako guys ng tips kung paano gumawa ng baked sushi, ano-ano yung mga ingredients. Sana mapanood ninyo, lalo na sa mga gustong magnegosyo tulad ng ganito. Malay nyo, mag-trending sa area ninyo, lalong-lalo na kung wala pa nagtitinda.
Yes!
Once matapos na ilagay yung mga ingredients na kailangan natin sa Japanese rice, ito, imimix natin siyang maigi. Once okay na yan, kumuha ako ng isang small pan kasi doon ko ilalagay yung baked sushi na order ng anak ko. Heto nga, maglalagay na ako ng Japanese rice na na-mix ko kanina. Ang iba guys, ang ginagawa nila, isang layer lang ng rice, tapos andun na kagad yung toppings. Ako kasi may twist. Linalagyan ko siya ng filling. So, unang layer kanin, tapos sa gitna merong filling, which is kung ano yung ingredients niya. Tapos rice ulit, tapos filling ulit, or toppings na. Once mailagay ko na yung toppings, maglalagay ako ng sesame seeds. Tapos maglalagay ako ng furikake. Then maglalagay tayo ng konting sriracha kasi nga hot cheesy tuna siya. Then ibibake ko na siya sa oven for 15 minutes. So ito na pala guys, tapos na akong mag-bake. Ayan, nagsuot na ako ng kapote. Sasabay ako kay Sir Levi dahil medyo umuulan-ulan ng konti. Mahina lang naman siya. Actually, itong kapoteng to ay kay Lucas. Kasyang-kasya lang pala sa akin. Nandito na nga pala ako guys sa school ng anak ko. Bali, hindi na ako nakapag-video kanina kasi nga maulan. So, baka mahulog pa ang cellphone natin. 10 minutes na nga pala ako naghihintay sa waiting shed, pero yung anak ko wala pa din. Kaya heto, pumasok na ako sa loob ng school at dumiretso na nga ako sa room niya. Ayan nga, nakita ko, nasa labas naman na siya ng room, kaso lang di pa rin talaga siya lumalabas. Eh, tinanong ko nga kung bakit, ang sabi niya, hinihintay daw niyang matapos ang ulan. Haro Diyos ko, paano pag hindi natapos ang ulan? Diyan ka na matutulog, anak. Thank you for watching guys. Kung nagustuhan niyo ang video to, please react, comment, follow, and share. Maraming salamat po. Bye-bye!